Mga brothers, ng hapon. Meron nga palang bangkang malaki din eh, na siraan. Namimili ng isda. Ariga. Kayat? Kaya ka? Ah. Tumama sa kahoy yung kanilang ilisi. Mga brothers, kala ko kung bakit yun lumagurong eh. <laughs> Yung pala yung bangkang malaki. Ayan. Yung buhay namin dito pag nasa laot. Huwag lang pag may nasisiraan, di na makatakbo sa may atin din eh. At binibigyan natin kung anong magagawa natin. Kung anong maitutulong natin. Kaya swerte din sila kapag may tao din eh. Meron silang nalalapitan. Ay, sila oh, gumagawa. Gawa ng tumama sa malaking kahoy mga brothers. Yun. <laughs> Ayan. Ayan, malapit lang yan sa tabi. Ayan oh. Ayan lang ga. Sa tabi na yan oh. Hindi sila makasagad gawa ng puro patangan na yan oh. Lahat oh yan ay ating ano, panghuli ng isda. Yun, mandar na. Naayos na. Nahigpitan na nila mga brothers oh. Okay na? <laughs> Minsan talaga naluwag yan. Eh, naluwag talaga yan, yung bolt na yan. Kaya nga, maluwag na yon. Kaya nahugot, gawa ng maluwag na nga. Wala na sa butas, ano? Okay. Mas maganda nga kung doon sana ka tumabi sa may unahan na yon. Eh, walang masyadong patangan doon eh. Yon diyan sa may harap na yon sa kanina. Ah? <laughs> Diyan tumalab. Kanina doon ayaw. Malalim doon eh. Ayaw? Oo. Buti mahaba yung taling iyan, ano?
Pwede mo na i-atras yan. Pwede mo na i-atras. Yun. Sige, ingat kayo. Ingat kayo. <laughs> Yan, nakaalis na sila mga brothers. Ayos na. <laughs> Sige, ingat! Ayan. <laughs> Layo ng ikot. <laughs> Ganyan talaga pag ganyan ang bangka mga brothers, eh, malayo ang ikot. Dahil yung akin na yan, yung maliit na yan, gayon talaga malayo ang ikot. Hindi katulad ng flatboat. Urada-urada mong maiikot agad eh. Pero pag mga ganyan may mga pagapang, malayo ang likaw eh, parang nalanding na eroplano eh. Oh, layo ng landing. Yan, ay, paalis na sila. Papunta na sila ng Lipa oh. Yan.